Pare,
Uy, bakit mare? Ba't nandito ka?
baka naman pwedeng ano, isang ano lang,
Ano?
isang ano.
Isang ano?
Kasi hindi marunong yung asawa ko.
Alin isang ano?
Isang gano'n.
Isang ganun?
Oo.
Uy, naku si mare.
Hindi na.
Bakit?
Kahit isa lang.
Mare, naku po, baka mamaya may makakita pa sa'yo dito.
Hindi na, kahit isa lang. Kasi
Alin gagawin?
ganun.
Gaganon?
Oo.
Oh,
Isa lang.
eh ba't sa akin pa?
Kailangan na kailangan.
Mare naman, oh, bakit sa akin?
O, bisik lang.
Ba't yung asawa mo hindi pwede?
Hindi nga siya marunong eh.
Hindi marunong maganon?
Oo.
Uy. Baka mamaya, si mare naman. Sigurado ka?
Oo. Kasi kinakalawang na eh.
Kinakalawang na yan.
Oo.
Mare naman, oh.
Hindi na kasi nagagalaw eh.
Hindi na nagagalaw yan.
Oo.
Sigurado ka ganun?
Oo, kahit isang ganun lang.
Saan tayo?
Saan?
Saan nga gusto mo? Gusto mo talaga? Hindi pwede dyan. Gusto mo doon tayo sa likod.
May ano dyan, oh.
May daanan dyan.
Hindi.
Sigurado ka talaga?
Isa lang.
Mauna ka na. Bilisan mo. Tayo. Bakit kasi ano? Ba't kasi sa akin ka pa gustong magganon?
Hindi nga kasi marunong yung asawa ko eh. Ikaw marunong.
Eh, mare naman eh. Ikaw na lang magganon.
Hindi rin ako marunong eh.
Sabi mo marunong ka.
Ano naman to? Sige na, kahit isa lang.
Ikaw na magganon.
Ano nga?
Ano to? Baka mamaya may tao dito.
Wala yan.
Ba't kasi naisipan mo magganon pa?
Kailangan ko nga.
Si mare naman, oh.
Ano naman to?
Gaganti mo talaga?
Oo.
Marunong ka ba ganun?
Oo, marunong ako. Ikaw ang magbiwisik.
Mare naman. Ako magwiwisik?
Oo.
Naku po. Hindi pwede.
Sige na. Malakas naman yun eh, di ba?
Sigurado ka?
Oo. Malakas yun, di ba?
Eh, malakas talaga to.
Oo, di ba?
Dito tayo?
Dito.
Doon na lang tayo sa likod.
Oo, dito na lang.
Ha?
Oo, mabago pa tayo.
Doon na lang. Sige, doon na lang tayo. Ano? Wag na lang dyan. Dito lang tayo.
Saan?
Dito na lang, oh. Tara. Diyan eh. Baka kasi mamaya, eh, makakita pa tayo eh. Ito na lang.
Ano?
Dito ba tayo?
Dito na lang. Wala makakakita eh.
May tao yata doon yun.
Wala.
Eh, ba't kasi gusto mo maganto pa tayo?
Gagamitin ko nga eh.
Sigurado ka dito tayo magaganto?
Oo.
Marunong ka ba? Ha?
Marunong ako pero mas gusto ko ikaw na lang.
Sigurado ka?
Oo. Ano?
Dito na tayo.
Dito na lang.
Si Mare naman, baka mamaya.
Wala, walang tao dyan.
Baka mamaya magalit yung asawa mo ha.
Wala.
Eh, ba't kasi ayaw mo sa asawa mo?
Hindi nga marunong.
Naman si Mare. Sige na nga.
Ikaw marunong eh.
Labas ko na.
Oo, labas mo.
Nasaan ba yung aanuin?
Ito.
Oh, labas mo na din. Oh.
Oo, kasi sasali ako sa motor show. Kailangan ko.
Ah, sasali ka sa motor show.
Oo.
Kaya pipinturahan yan.
Oo.
Hindi ka marunong maganto.
Ano marunong?
Sabi mo kanina marunong ka.
Hindi nga eh. Kaya hindi maglagay ako na maghawak.
Oh, pipinturahan lang naman eh.
Ano lang.
Hawakan mo na lang.
Ayusin mo ah.
Eh dito mo itapat kasi oh.
Saan ba? O, ikaw na kaya?
Hindi ka marunong maganto.
Hindi ka ako marunong maganyan.
Sabi mo kanina marunong ka. O ikaw maganto oh.
Ayoko.
Ikaw, ganun, ganun mo lang oh. Oh.
O, tapos?
Tapos spray mo. Spray mo oh.
Oo.
Marunong ka naman eh.
Oh. Ano?
Ganto lang kasi ah. Oo, tignan mo. Oh, malayo. Tapos gaganyan mo. Oh.
Oh, ganun lang.
Sige na oh. Oh.
Ayan. Sige na.
Sasali ka pala sa motor show.
Ako na nga lang sa bahay.
Dali mo na yan. Doon ka na lang sa inyo. Dali mo na lang yan. Dahil mo pinapaano kasi.